Ngayon nga ay pupunta tayo naman ng Boac, hindi para gumala, kundi meron tayong dala dito para ipagawa. Dalawang relo, ang isa ay walang baterya, ang isa naman ay babawasan ng bracelet at luwag sa kanya. Ngunit bago tayo magtungo ay pupunta muna tayo sa post office
Para magtanong dahil sa mga text kong nare-receive.
dahil meron daw akong domestic mail, hindi maipadala sa aking area. Kaya naman ako'y medyo naaalarma. Kaya agad ko itong tinanong sa nakakaalam. At dito ko nalaman na ito pala'y isang scam. Sa mga kababayan ko dyan na may ganitong karanasan, ingat po tayo at magtanong sa nakakaalam. At pagkalipas niyan ay pumunta naman kami sa Puregold upang maghanap ng parking area. At dito ay may nakita ko na may bakanting isa. Kaya naman agad akong pumarada. At dito nga yung aking asawa ay dali-dali na at pupunta pa kami sa Blue Building at may lalakarin pa kaming iba.
nine hundred yung dala kong coin.
At pagdating na pagdating man din namin din eh may buko juice na nagatinda. Ay naku, hindi lilipas ang araw niyan hanggat hindi nakabibili. At ayun, bunot man din siya ng twenty. At pag-akyat na pag-akyat namin din sa taas ay dinungaw ko yung aking mga katuda. As usual, tiningnan ko yung situation ng aming pila. Ayun, mabagal pa rin pag ganitong umaga. At dito ko rin napansin ang aking idol na si Kate. Ayun, nagtitinda siya dito ng mga gulay at agad ko naman pinunta at biniro ko pa naman. Baka naman pwedeng makautang. Dahil syempre, paborito natin ang gulay tuwing tanghalian. Order agad ako ng tatlong balot ng langka, gabi at puso. At pagbaba namin, dito naman ako dumiretso sa paggawaan ng relo. Pagdating na pagdating ko dito, eh may customer pa at yan, medyo nag-antay tayo. At ayun, ilang segundo lang o minuto ang ating inantay at ayun, tapos na ang ating relong mga dala. Pagkatapos niyan, ay diretso naman tayo dito sa Mercury upang may bilhin ulit. At yung aking nanay ay nag-request at maputi na daw yung buhok niya. Kaya naman eto at binilang ko siya ng pangkulay sa buhok niya. At ito ang ating napili, medium brown na babagay sa kanya. At bago tayo umuwi ng bahay, ay syempre dadaan muna tayo dito sa Laylay, hindi para tumambay, para kumain ng favorite nating chami dito lang kay Lola Pia's Pansiteria.
Kundi
Dito po ay marami nilang menu na available para sa inyo. At ito po at ipapakita ko sa inyo. Lahat po ng yan ay available po dito. Garantisado at masarap at babalik-balikan nyo. At ilang minuto lang ang aming inantay at ito na nga ang aming order at kami kumain na ng sabay.
Hanggang
Dito na lamang po muna ang ating paglalakbay.
at
Ugaliing lagi na sa Diyos ay magpasalamat nang tayo'y bigyan niya ng biyayang ibinubuhos niya para sa lahat.